Ang panalanging ito ay nagdadala ng lakas ng pag-asa mula sa Diyos, na nagtuturo sa atin na magtiwala sa perpektong plano ng Diyos para sa ating buhay. Ipinapaalala nito sa atin ang kahalagahan ng pagtitiwala kay Diyos sa lahat ng oras, lalo na kapag tayo'y humaharap sa mga pagsubok. Sa pamamagitan ng panalangin, humihingi tayo ng kalinawan sa ating mga desisyon, kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok, at katiyakan na si Diyos ay laging kasama natin. Habang tayo'y nananalangin, binubuksan natin ang ating mga puso upang tanggapin ang gabay ng Diyos at maghanap ng mas malalim na relasyon sa Kanya, pati na rin ang pagpapalakas ng ating pananampalataya. Naway ang pag-asa kay Kristo ang magbigay ng gabay sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Ang pag-asa ba ay nararamdaman mo sa tuwing magigising ka sa umaga? O sa halip, ang unang bagay na pumapasok sa isipan mo ay ang mga problema at pag-aalala? Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang pananaw sa kung ano ang ibig sabihin ng pag-asa. Minsan, iniisip natin na ang pag-asa ay isang simpleng pagnanais na magbago ang ating sitwasyon, pero ang tunay na pag-asa ay hindi nakabatay sa mga pangyayari sa paligid natin. Nasa Diyos ito, isang matibay na pag-asa na hindi matitinag ng anumang pagsubok. Habang binabaybay natin ang mga pagsubok sa buhay, paano ba natin ipinapakita ang ating pag-asa sa Diyos? Isang bagay na natutunan ko bilang isang Kristiyano, ang pag-asa ay hindi basta isang ideya o saloobin. Ito ay isang tiwala na nakasalalay sa kung sino ang Diyos at kung ano ang kanyang mga pangako. Minsan, dumarating ang mga araw na para bang walang katapusan ang mga pagsubok, at doon ko nahanap ang lakas na mula sa Kanya. Nakatanim sa aking puso ang katotohanan na ang pag-asa sa Diyos ay hindi kailanman mabibigo. Pumunta ka ba sa Kanya sa gitna ng iyong pag-aalala? O hinahayaan mong ang mundo ang magdikta kung paano ka magpapasya? Ang pagkakaroon ng tunay na pag-asa sa Diyos ay isang desisyon. Kung titingnan natin ang buhay, makikita natin na may mga pagkakataong ang pag-asa natin ay matutukso. Maaring magtampo tayo at mawala ng tiwala. Pero sa kabila ng lahat ng ito, ang Diyos ay laging nariyan, handang magbigay ng tunay na lakas at pag-asa na walang katulad. Paano kung sa bawat gising natin, ang unang bagay na aasahan natin ay hindi ang ating problema, kundi ang kanyang mga pangako? Ano kaya ang mangyayari kung isusumpa natin ang ating mga puso sa Kanya tuwing umaga? Pagkatapos ng lahat ng ating pinagdadaanan, ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng walang katapusang pag-asa at lakas na magpatuloy.
Naranasan mo na ba iyong pakiramdam na kahit sa gitna ng matinding bagyo, ang iyong pananampalataya ay hindi natitinag? Saksi ako sa kung paano ang pag-asa sa Diyos ay nagiging tulay patungo sa isang bagong simula. Paano ba natin ipinamumuhay ang ating pag-asa araw-araw? Isipin mo, sa bawat hakbang na tinatahak natin, natutuklasan ba natin ang tunay na kahulugan ng pagtitiwala sa Diyos? Hindi ba't madalas, ang ating puso ay naguguluhan, puno ng mga tanong at mga pangarap na parang malayo pa? Pero may isang bagay na natutunan ko sa personal kong karanasan, hindi palaging magiging madali, ngunit kapag ang pag-asa natin ay nakabatay sa Diyos, natututo tayong magtiwala kahit na hindi natin nakikita ang buong larawan. Minsan, ang buhay ay parang isang mahabang kalsada, madilim, puno ng mga pagsubok, at tila walang katapusan. Pero anong nangyayari kapag sa bawat hakbang natin, iniisip natin na may isang Diyos na naglalakad kasama tayo? Ano ang nangyayari sa atin kapag alam natin na sa kabila ng lahat ng ating mga takot at pagkabigo, may Diyos na tapat sa kanyang mga pangako? Ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi nangangahulugang wala tayong pag-aalala, kundi nangangahulugang ang ating puso ay umaasa at naniniwala na Siya ay gagabay sa atin. Naranasan mo na bang magtiwala sa Diyos ng buo, kahit na hindi mo alam kung anong mangyayari sa susunod? Paano kung sa kabila ng mga tanong at alalahanin, magdesisyon tayong ilagay ang lahat sa Kanya? Kung minsan, tinatanong ko ang aking sarili, bakit mahirap magtiwala? Pero sa tuwing nagsisimba ako o nagdarasal ng taimtim, natutunan ko na ang pagtitiwala ay hindi isang one-time decision. Isa itong araw-araw na desisyon, isang pagpapasya na bumangon at magtiwala sa kanyang plano, kahit hindi ko nakikita ang buong larawan. May mga pagkakataon na gusto nating kontrolin ang lahat, at ang mga bagay na hindi natin makontrol ay nagiging sanhi ng takot. Pero paano kung matutunan nating yakapin ang hindi tiyak na kalsada ng buhay, na may pag-asa na nagsasabing ang Diyos ay may mas maganda at mas mataas na plano para sa atin? Kapag naranasan mo ang tunay na pagtitiwala sa Diyos, natututo kang huminga ng malalim at magpatawad sa sarili, sapagkat alam mong Siya na ang bahala. Ano sa tingin mo? Ano ang mangyayari sa buhay mo kung titingnan mo ang bawat hamon bilang pagkakataon upang magtiwala kay Diyos? May mga araw ba na nagising ka na parang ang bigat ng mundo ay nasa iyong mga balikat? Ang bawat problema na dumarating ay tila isang bundok na kailangang akyatin? Nakaramdam ka na ba ng pagod at tila nawawala ang lakas para magpatuloy? Ano ang nagbibigay sa atin ng lakas kapag ang lahat ay tila lumalaban-laban sa atin?
Pwede bang ang tunay na lakas ay nagmumula sa ating pag-asa kay Diyos? Bilang isang Kristiyano, natutunan ko na ang pag-asa kay Diyos ay hindi lamang para sa magagandang panahon. Ito ay para sa lahat ng panahon, lalo na kapag ang mga pagsubok ay dumarating. Kapag nahaharap tayo sa mga hamon, madalas ang unang tanong na pumapasok sa isip natin ay, kaya ko ba ito? Pero sa tuwing nararamdaman ko ang takot at panghihina, naiisip ko ang mga pangako ng Diyos, hindi niya tayo iiwan at hindi tayo pababayaan. Paano ba natin nahaharap ang mga pagsubok ng may lakas? Pwede bang matutunan natin na ang tunay na lakas ay hindi nanggagaling sa ating sariling kakayahan, kundi sa Diyos? Isa sa mga pinakamahalagang aral na natutunan ko ay ang pag-asa sa Kanya ay ang magbibigay sa atin ng lakas na hindi natin kayang ipaliwanag. Alam mo ba iyon? Ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon na magpatuloy sa pagtitiwala sa Diyos, at sa bawat hakbang ay makikita mo ang Kanyang lakas na nagdadala sa iyo. Napansin mo ba na sa mga oras ng kalituhan, ang ating mga puso ay nagiging maligaya kapag nararamdaman natin na may Diyos na gumagabay sa atin? Paano kung sa bawat problema, hinahanap natin ang Diyos at humingi ng lakas mula sa Kanya? Alam ko na sa bawat hamon, si Diyos ay nariyan, hindi para gawing madali ang lahat, kundi para magbigay ng lakas at tapang upang malampasan ito. Alam mo, minsan iniisip ko kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng isang tamang pananaw. Ang buhay ay hindi palaging magiging magaan, ngunit kung ang pag-asa natin ay nakatanim sa Diyos, mas madali nating makikita ang Kanyang mga kamay na humahawak sa atin sa gitna ng bagyo. Ano sa tingin mo? Kung ang bawat pagsubok ay magbibigay sa atin ng pagkakataon na makita ang lakas ng Diyos sa ating buhay, paano kaya magbago ang ating pananaw sa mga hamon na dumarating? Saan ka tumatakbo kapag ang lahat sa paligid mo ay puno ng kalituhan? Kapag ang iyong isipan ay punong-puno ng mga alalahanin at ang puso mo ay tila hindi mapakali, saan mo hinahanap ang tunay na kapayapaan? Alam mo, madalas tayong maghanap ng mga solusyon sa mga problema, mga sagot sa ating mga tanong, ngunit kadalasan, ang tanging kailangan natin ay ang pag-asa na nagmumula kay Diyos. Paano kaya kung ang kapayapaan na hinahanap natin ay hindi nakasalalay sa mga panlabas na bagay, kundi sa ating relasyon sa Kanya? Naranasan mo na bang mag-alala ng sobra sa mga bagay na wala kang kontrol? Minsan, ang ating mga puso ay puno ng takot at pag-aalala, mga bagay na hindi natin kayang baguhin. Pero ang isang bagay na natutunan ko, at nais kong ibahagi sa iyo, ay ang pag-asa na mula kay Diyos ay nagbibigay ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng kahit anong material na bagay. Sa kabila ng mga alalahanin, ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan na dumating mula sa Kanyang presensya. Paano kung sa kabila ng lahat ng ating mga takot, matutunan nating magtiwala na ang Diyos ay ang ating kalakasan at kanlungan?
Hindi ba't sa tuwing tayo'y nagdarasal, ang ating mga puso ay unti-unting napapawi ang mga pag-aalala, at ang ating isipan ay nagiging kalmado? Pwede bang ang tunay na kapayapaan ay natatamo sa tuwing tinatanggap natin ang kanyang pag-ibig at nagpapakumbaba sa kanyang mga pangako? Bakit kaya mahirap magtiwala kay Diyos, lalo na kapag ang buhay ay puno ng mga pagsubok? Pwede ba na ang mga takot na nararamdaman natin ay nagsisilbing mga pagkakataon para magtiwala ng mas malalim? Natutunan ko na ang tunay na kapayapaan ay hindi makakamtan sa labas, sa mga bagay na material, o kahit sa mga tao. Ang kapayapaan na mula kay Diyos ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na hindi nakasalalay sa sitwasyon, kundi sa kanyang walang hanggang kabutihan at pananampalataya sa atin. Ang buhay ay puno ng mga pagsubok, ngunit ang Diyos ay patuloy na nag-aalok ng kapayapaan na nagmumula sa kanyang presensya. Pwede ba nating yakapin ang kapayapaang ito, at sa bawat paghinga, magtiwala sa kanyang mga pangako? Kung kaya nating gawin ito, paano kaya magbago ang ating reaksyon sa mga hamon at alalahanin na dumarating sa ating buhay? Ano ang ginagawa mo kapag ang lahat sa paligid mo ay tila nawawala? Ang mga pangarap na pinaghirapan ay nagiging malabo at ang lahat ng pag-asa ay tila natangay ng hangin. Paano ba tayo lumalapit kay Diyos sa mga sandaling ito ng kadiliman? Dati, iniisip ko na ang pananampalataya ay isang simpleng desisyon na gawin, ngunit natutunan ko na ito ay isang lakas na binubuo ng bawat hakbang ng pagtitiwala kay Diyos, lalo na sa mga pagkakataong nahihirapan tayo. Pwede bang ang tunay na pananampalataya ay nasusubok hindi sa magagandang araw, kundi sa mga araw na parang ang lahat ay wala ng pag-asa? Ano sa tingin mo, kapag ang mga pagsubok ay dumating, nagsisilbing mga pagkakataon ba ang mga ito upang mapagtibay ang ating pananampalataya? Bakit kaya tayo nagkakaroon ng takot at alinlangan sa gitna ng mga pagsubok, pero sa kabila ng lahat ng iyon, ang Diyos ay patuloy na nagpapalakas sa atin upang magtiwala at lumakad ng may pananampalataya sa Kanya? Minsan, naisip ko kung gaano katagal ko dapat magtiwala sa Diyos. Para bang, sa tuwing ang mga problema ay dumadating, may mga pagkakataong nawawala ang ating lakas at tayo ay nawawala ng direksyon. Pero ang Diyos, sa kanyang walang katapusang kabutihan, ay laging nariyan upang magbigay ng lakas na kailangan natin. Pwede bang ang pananampalataya ay isang uri ng pag-asa na nagpapalakas sa atin sa mga panahong ang ating mga paa ay tila naurong? Naranasan mo na bang magduda sa mga pangako ng Diyos? Ano ang iyong nararamdaman kapag ang mga pangako niya ay tila malayo at mahirap paniwalaan? Alam mo, sa aking karanasan, natutunan ko na sa bawat hakbang ng pananampalataya, lalo na sa mga panahon ng pagkatalo at pagkabigo, ang Diyos ay patuloy na nagpapalakas sa ating loob. Ang kanyang mga pangako ay hindi nagbabago, at sa bawat hakbang ng tiwala, ang ating pananampalataya ay tumitibay. Pwede bang ituring natin ang bawat pagsubok bilang isang pagkakataon upang lumago sa pananampalataya?
Ano sa tingin mo, kung ang ating pananampalataya ay tataas sa mga maliliit na hakbang na ipinapakita natin araw-araw sa Diyos, paano kaya magbago ang ating buhay? Ano ang tunay na nagpapasaya sa iyo sa buhay? Ang mga bagay ba na nahawakan mo o ang mga karanasang nagbigay sa iyo ng tunay na kasiyahan? Kung titignan natin ang ating buhay, marami tayong mga pangarap at plano na naglalayong magdulot ng kasiyahan. Ngunit minsan, kahit makamtan natin ang ating mga layunin, may mga pagkakataon pa rin na nararamdaman natin na may kulang. Bakit kaya ganun? Ano kaya ang hinahanap natin na hindi kayang ibigay ng mundo? Bakit kaya may mga pagkakataon na ang ating mga mata ay nakatuon sa materyal na bagay, sa mga tagumpay, ari-arian, o kasikatan, at nararamdaman pa rin natin na may kulang? Ano kaya kung ang tunay na kasiyahan ay hindi makikita sa kung ano ang meron tayo, kundi sa kung sino tayo sa mata ng Diyos? Kung ang ating layunin sa buhay ay mapalapit sa Kanya, paano kaya magbago ang ating pananaw sa mga bagay na sa tingin natin ay nagbibigay sa atin ng kaligayahan? Ang pag-asa na nagmumula kay Diyos ay hindi lamang nagdadala ng kapayapaan, kundi pati na rin ang tunay na kasiyahan. Pwede bang ang kasiyahan na ito ay hindi nakabase sa mga bagay na pangmateryal, kundi sa relasyon natin kay Kristo? Naranasan mo na bang maramdaman na ang tunay na pagpapala ay hindi nasusukat sa kung ano ang mayroon tayo, kundi sa kung paano tayo binabago ng Diyos araw-araw? Sa tuwing ang ating mga puso ay tumatanggap ng pag-asa mula kay Diyos, nagiging bukas tayo sa mga pagpapalang hindi matutumbasan ng anumang yaman o tagumpay sa mundo. Pwede bang ang tunay na pagpapala ay ang pagkakaroon ng tamang pananaw sa buhay, ang pagkakaroon ng malasakit at pagmamahal sa iba, at ang pagpapakumbaba na maglingkod sa Kanya? Bakit kaya sa kabila ng lahat ng materyal na bagay na mayroon tayo, madalas pa rin nating nararamdaman na may kulang? Ano kaya ang mangyayari kung mas focus tayo sa pagpapalago ng ating espiritu at pagpapalalim ng ating pananampalataya kay Kristo? Paano ba tayo gumawa ng mga desisyon sa buhay? Puno ng mga opsyon, mga pagkakataon, at mga hamon, paano natin matutukoy ang tamang hakbang? Minsan, ang buhay ay parang isang malawak na dagat, at tayo ay tila mga barko na walang timon. Ang mga alon ng duda, takot, at pangarap ay humahampas sa atin, kaya't mahirap magdesisyon kung alin ang tatahakin. Ngunit, paano kung ang tunay na gabay sa lahat ng ito ay ang pag-asa na nagmumula kay Diyos? Alam mo ba na ang pag-asa kay Diyos ay hindi lamang nagbibigay ng lakas, kundi ito rin ay isang gabay sa bawat hakbang ng ating buhay? Kapag ang ating mga puso at isipan ay bukas kay Diyos, ang bawat desisyon na gagawin natin ay nagiging mas malinaw.
Pwede bang ang tamang desisyon sa buhay ay hindi palaging pinakamadali, pero ito ang magdadala sa atin sa plano na inihanda ng Diyos? Sa mga panahong tayo ay napapaligiran ng mga hindi tiyak na sitwasyon, paano natin matutukoy ang tamang landas? Siguro, may mga pagkakataon na naiisip mo na hindi mo alam kung anong susunod na hakbang at wala ka nang magawa kundi maghintay. Ngunit, hindi ba't ang Diyos ay palaging may plano para sa atin? Baka hindi lang natin nakikita ang kanyang mga galak at plano para sa atin sa mga oras ng pangangailangan. Ano kaya ang mangyayari kung tayo ay magtiwala at maghintay sa Kanya upang ipakita ang tamang landas, kahit na mahirap at puno ng pagsubok? Ano kaya ang mangyayari kung ang bawat desisyon natin ay magmumula sa ating pananampalataya at pag-asa sa Diyos? Ang pag-asa na nagmumula sa Kanya ay may kakayahang magbigay sa atin ng katiyakan na anuman ang mangyari, gagabayan tayo ni Diyos sa bawat hakbang. Hindi ba't ito ang pinakamagandang pag-asa na maaari nating hawakan? Habang ang ating buhay ay puno ng mga desisyon at hakbang, baka kailangan lang nating manahimik sandali at magtiwala na si Diyos ang may hawak ng ating mga bukas. Pwede bang ang lahat ng ating mga desisyon ay magbago kung ito ay iaalin natin sa plano ng Diyos? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.